Update sa aming mga fatteners at mga inahin. Ito po ang aming gamit every other day, VitMinPro po para sa mga inahin at para sa mga fatteners. I-update ko lang po sa inyo ang aming mga fatteners. Ngayon po ay nasa 61 days old na po sila or 2 months na po dahil nag-start kami last August 17 sa fattening stage at pinanganak last June 25, 2024. Nasa 23 days and 3 months na po mula nung pinanganak ang mga fatteners na ito. Ayan po, binibigyan namin sila ng VitMinPro habang sila ay kumakain dahil nasa dry feeding pa lang po ito. At nag-a-approximately na ito ng nasa 80 to 85 kilos. Nakakalungkot nga lang po, meron pong buyer na gustong bilhin ang aming mga fatteners na ito, pero ang nakakalungkot lang, meron pong bracket. Ang kanyang sabi, kapag lumagpas sa 85 kilos ang mga fatteners na ito, minus 5 pesos po per kilo. At kung kulang naman sa 80 kilos ang isang baboy, babawasan din po ng 5 pesos bawat kilo. So hindi po maganda kung ganun po ang ating mga buyer na gustong kumuha ng ating mga alagang baboy. Paano po kung ito, pagdating po nito ng another 1 month, sa ikatlong buwan na pag-aalaga namin, possible na aabot po ito sa 95 to 100 kilos. Base lang din po yan sa mga nakaraan naming mga alaga. So ibig sabihin, bibilhin po nila ang aming mga alaga na ito kahit umabot po ng 100 kilos pero minus 5 pesos per kilo. So malaking kawalan po sa amin na mga backyard hog raiser kung ganun po ang kanilang rules sa pagbili ng ating mga alaga. Kaya dapat maghanap pa rin po tayo ng ibang mga buyer dahil marami pong mga buyer na patas pong bumili. Wala pong mga bracket. Kahit kulang sa 80 kilos or sumobra sa 80 kilos ang ating mga alaga ay babayaran po nila ng tama. At eto naman ang aming sow number 1. Nag-AI kami last August 29 at 49 days na po itong buntis ngayong October 18. At ang ibinibigay po namin na vitamins, VitMinPro Water Soluble Powder every other day. Ayan po ang aming ibinibigay sa aming sow number 1 na ito. At possible po ito na manganganak sa darating na katapusan po ng December. At update po sa presyo ng live weight ngayon, nasa 180 to 185 pesos pa rin po per kilo sa live weight po yan. Ayan po ang presyo ng mga buyer sa ngayon. Hoping po na tumaas pa. At eto naman, update din po sa sow number 2 namin, VitMinPro din po, water soluble powder ang aming ibinibigay every other day. Etong sow number 2 naman namin, last June 30 po namin ito binili at ngayon po ay October 18, nasa 3 months and 18 days na po ito from buying date. Pero ang edad nito ay nasa 5 months na po mahigit. At pagdating po ng December nito, possible po na mag-AI naman po kami sa sow number 2 namin na ito. Kaya dalawa na po ang aming inahin. Abangan niyo po ang next na update.